Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, nang makita ni Jesus ang makapal na tao sa kanyang paligid, iniutos niya sa mga kasama na maghandang tumawid sa ibayo. Nilapitan siya ng isang eskriba at sinabi sa kanya, "Guro, susunod po ako sa inyo saan man kayo pumaroon." Sumagot si Jesus, "May mga lungga ang mga asong gubat at may mga pugad ang mga ibon. Ngunit ang anak ng tao'y wala man lamang matulugan o mapahingahan." Isa naman sa mga alagad ang nagsabi sa kanya, "Panginoon, maaari po bang umuwi muna ako upang ipalibing ang aking ama?" Ngunit sinabi sa kanya ni Jesus, "Sumunod ka sa akin at ipabaya mo sa mga patay ang paglilibing ng kanilang mga patay." Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Magandang umaga po sa atin lahat. Sa ating pong ebanghelyo ngayon, narinig natin ang dalawang lalaki, dalawang tao na nagpahayag ng pagnanais na sumunod sa ating Panginoong Hesus. Subalit tila ba binigyan sila ng reality check ng ating Panginoon. Sinabi ni Jesus kung ano ang kanilang maaring asahan sa sandaling sumunod sila sa ating Panginoon. Una ay yung eskriba. Sinabi niya sa ating Panginoon, "Guro, susunod ako sa inyo saan man kayo pumaroon." At sinabi sa kanya ni Jesus na ang mga hayop ay merong maayos na pahingahan. Subalit kung susunod siya sa Panginoon, kahit ang Panginoon ay walang maayos na pahingahan. At kung anong naranasan ng Panginoon, mararanasan din niya. Sinasabi sa atin ng ating Ebanghelyo sa unang bahaging ito na following Christ means getting out of our comfort zone. Kung nais natin maging komportable, kung nais natin maging masagana ang ating buhay, hindi ang simbahan, hindi ang pagiging Kristiyano ang makakagawa nito sa atin. Dahil gaya nga ng nabanggit ko, following Christ means getting out of our comfort zone. Pero yung comfort na hinahanap natin o naninanais natin, eh hindi lamang yung physical comfort, even our emotional comfort, even our psychological and all other comfort, kailangan nating i-compromise para sa ating pananampalataya. Even the comfort of our own personal beliefs, Kailangan nating isantabi. Kailangan nating i-align sa paniniwala at turo ng Diyos at ng simbahan. Kung hindi natin kayang gawin yon, kung hindi natin kayang i-compromise ang ating comfort o ang ating mga paniniwala, then we have no right being called Christians. Being Christians means following, means getting out of our comfort zone and aligning our comfort and our beliefs with that of Jesus. Sa pangalawa, may nagsabi sa kanya, nagpaalam ba na kung maaring umuwi muna para ilibing ang kanyang ama. Subalit sinabi sa kanya ni Jesus, sumunod ka sa akin at ipaubaya mo sa mga patay ang paglilibing ng kanilang mga patay. Sinasabi naman sa atin sa bahaging ito ng Ebanghelyo that we should know our priorities. Once we commit ourselves in following Christ, we must give it our all. Kung nagdesisyon tayong sumunod kay Kristo, dapat ibigay natin ating buong puso, buong isip sa pagsunod sa Kanya. Hindi naman po sa pag-aangat ng sariling bangko, pero ang mga pari, madre, relihiyoso, ganito ang ginawa. Buong puso, buong isip, buong kaluluwa ang binigay para sa pagsunod kay Kristo. Hindi naman sinasabi ni Kristo na kalimutan ang lahat, kalimutan ang pamilya. Sinasabi lang ni Kristo to set our priorities, and our priority must be Jesus, must be the way we live our life as Christians. Yun nga po ang mga pari, relihiyoso, mga madre. Hindi naman po talaga namin totaling iniwan ang aming pamilya. Nandun pa rin ang aming filial duties. Mas pinagtuunan lamang po namin ng pansin o mas prioritize lamang po namin yung pagtugon sa tawag ng Diyos. Ang panawagang ito ay hindi lamang po sa mga pari, hindi lamang sa mga madre o mga relihiyoso. Ang tawag pong ito ay para sa lahat ng mga Kristiyano na sumusunod kay Kristo. If we commit ourselves, there should be no ifs, no buts. Walang, Lord, teka muna. Lord, sandali lang. The moment we decide to follow Christ, we should really commit ourselves. We should give it our all.
Ngayong araw pong ito, ginugunita natin ang mga unang martir ng banal na sambayanan ng Roma. Sila po ay yung mga biktima ng persecutions ni Emperor Nero. Sila ay pinahirapan, pinatay, dahil lamang sila ay mga Kristiyano. At kung titignan po natin ang kanilang buhay, sila yung mga tunay na nagsabuhay ng ating ebanghelyo ngayong araw na ito. Sa kabila ng threat ng kamatayan, sa kabila ng threat ng kamatayan, kinompromise nila yung kanilang comfort. Inalay nila yung kanilang belief sa pananampalatayang Kristiyano. Iniwan nila ang kanilang pamilya at pinrioritize nila ang kanilang misyon na ipalaganap ang salita ng Diyos, kahit na ang kapalit ninon ay ang kanilang sariling buhay. Hindi nila inalintana ang kamatayan, bagkus buong puso nilang tinanggap ito upang magampanan ang kanilang misyon bilang mga binyagang Kristiyano. At ito rin po ang panawagan sa atin ngayong araw na ito, that we should compromise our beliefs, compromise our comfort in order to follow the mission of Christ, in order to follow Christ without reservations. Naway maging inspirasyon sa atin ang mga unang martir ng Roma upang patuloy nating isabuhay ang ating pananampalataya bilang mga Kristiyano. Amen.